Magandang araw guys, samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. Tara, umpisa natin. Ayan, ito yung ating lulutuin guys, yung ating karneng baka. Ang pangsasahog natin guys, ito, pechay Baguio, saba, patatas, sibuyas, magic, may siling green, tsaka lagyan natin ng beef cubes, pampalasa daw to eh. Tsaka asin. May kulang pala dito guys. Ano, mais. Eh, bumili sa palengke, nakalimutan, naiwan doon. Nabayaran na. Okay lang yan. Tara, lutuin na natin. Yan guys, isasala na natin yung ating ano, pakuluin na natin yung ating baka. Tapos, ang ilalagay natin guys, ito lang, sibuyas. Ano pala guys, di ko na isama kanina, paminta, buo. Kailangan yan. Ayan. Yan, ayan guys. Malambot na siya guys, mahigit isang oras nating pinakulo. Lagay na natin tong patatas at saging. Saka itong ating magic. Tapos lagay na natin tong ating ano, beef cube. Titimpla na natin guys. Yan. Mga 10 minutes. Yan guys, ilagay na natin tong ating gulay. Yung ating pechay Baguio. Ay, yung siling green, nakalimutan. Pahabol na lang natin. Dapat kanina pa nailagay yon. Guys, pakuluin na lang natin.
Ayan, luto na yung ating nilagang baka.